Alright, welcome back mga ka-Johnny. Nandito naman po muli ang inyong lingkod ka Johnny ng Jhonny THOR TV. At ito ang Johnny Deck, usapang utang, usapang OLA. So, gaya ng aking ipinangako, mga ka-Johnny, mag-subscribe <laughs> muna kayo kung di pa kayo nakasubscribe. At mag-like and share na rin po kayo at mag-hit nyo na yung notification bell natin dyan para updated kayo lagi sa ating mga OLA update mga ka-Johnny. Medyo mainit pa rin. Okay, dyan. Pasensya na. Medyo mainit pa rin talaga ang panahon mga ka-Johnny. Okay. So, ipinangako ko na every weekend gagawa tayo ng question and answer ng mga mapipili natin itong mga nakaraang araw. So, yun mga ka-Johnny, ito yung ating unang question and answer for the weekend. At bukas ay subukan ko makapag-live. Tignan ko kung makakapag-live ako mga ka-Johnny para makapag-bonding-bonding naman tayo mga other subscriber at ibang mga silent viewer na mga may mga katanungan. Kasi nga sabi sa inyo, hindi na ako masyadong sasagot sa mga PM PM o sa mga comment na medyo nakaka-trigger ng aking anxieties dahil nga sa burnout ko mga ka-Johnny. Kaya ito muna, ganito muna gagawin ko ha. Medyo inano ko si electrical mainit. Medyo lumamig-lamig ng konti. So yun mga ka-Johnny, sa unang katanungan, ano po mangyayari pag hindi nagbayad like forever kasi nang haras na? Ano mangyayari pag di ka nakapagbayad sa OLA? Wala naman eh. Parang wala naman. Yun nga lang talaga mahaharas ka ng mga ilang buwan. Like 3 to 6 months. Minsan may mga taon pa nga eh na bumabalik-balik yung mga yan. Talaga mga ka-Johnny, bumabalik-balik yung mga yan. At wait lang. At talaga mga ka-Johnny, bumabalik-balik yung mga yan kahit taon na yung lumipas. Dahil mayroong pagkakataon na baka may nahahalukay pa yung mga agent, yung mga OLA sa system nila na nababalik-balikan din nung ano, maaaring nahahalukay nga mga ka-Johnny. Pero wala namang mangyayari. Like sasabihin nila baka nagkaroon ka ng hit sa NBI, hindi naman. Kaka-record ka ba sa CIC? Depende. Kung yung OLA na nahiraman nyo is under ng CIC o talagang ano, pero kung sa problema lang, talagang mabibigyan lang kayo ng ilang buwan na harassment, 3 to 6 months, tandaan nyo. Minimum 3 months at 6 months ang maximum nila ng panggugulo sa buhay ninyo. Yun lang po. Kung di nyo mababayaran. Depende rin. Pero kung mga legit like Bill is o mga tala, papadala ng mga demand letter, yun lang naman. Parang hangga't maaari yung mga yun, mga matitino is kausapin na lang o kung kayang gawa ng paraan, gawa ng paraan na mabayaran dahil medyo legit yung mga yan, mga ka-Johnny. Maayos naman kausap. So, yun ang unang katanungan mga ka-Johnny. Yung pangalawa mga ka-Johnny, ito yung sabi niya, nakaraang araw lang to. Sir, sana mapansin, hindi ko na kaya bayaran lahat dahil sa laki ng tubo. Halos lagi akong galit, tulala, nag-iisip. Di ko na minsan maasikaso mga anak ko. Di ko kaya bayaran utang ko sa Digido. 5K ang inutang. Ang natanggap niya ay 4,780. Ngayon lumaki na dahil hindi pa ako nakapagbayad. Di ko na alam gagawin ko. Pwede kaya ibalik na lang ang nautang ko? Hindi ko na kaya bayaran. Sa sobrang laki ngayon, 11,245 na utang ko. Stress na ako sobra. Well, Pwede naman siguro yan dahil yung nga lang mga ka-Johnny, maghintay kayo. Sa akin, experience ko dyan is 3 to 4 months, nagbigay sila ng principal amount offer. Pero hintayin nyo yun para magkaroon kayo ng ideya kung, kasi sa apps pwede naman yan. Kasi ako, ang experience ko nga, di ba sabi ko sa inyo, dalawang beses ako nakapag-partial ng 2,000, tapos other is 3,000 plus na halos umabot ng kulang-kulang 5,500 at halos yun na yung minimum ng isang buwan ko. Pero ngayon, hindi naman ako nila, pero nagpalit ako ng number mga ka-Johnny, no? Kaya ako na-stress ka, ma'am or sir, hindi ko masyado maano yun. Babae yata. Amara kasi. Ma'am, kung na-stress ka, hayaan mo na lang muna dahil na hintayin mo mag-offer yan ng principal amount, mga 3 to 4 months, maghintay ka lang. Tapos kasi mag-ano yan eh, may mga agent na pupunta sa inyo kung taga NCR lang kayo, talagang pupunta yan. Kung within Metro Manila lang, kung talagang nagbabahay-bahay yan. Pero huwag kayo magpa-stress. Hayaan nyo lang na pupunta. Basta pagka na, nagte-text sa inyo, hayaan nyo lang muna para mapilitan <laughs> din silang magbigay ng principal offer. Yun lang naman, ma'am, para magbigyan ko kayo ng ideya kung anong gagawin nyo para mabawas-bawasan yung stress ninyo, mga kajani. Yun lang gawin nyo, pag hindi nyo kayang bayaran, hintayin nyo magbigay ng principal offer to sa digital. Ganyan style dyan, para di kayo maobliga. So, yun mga kajani, ito pa. Online Loans Pilipinas po, nagpapabarangay sila. Totoo po ba, sir? Kasama po ba sila sa ipapasara? Online Loan Pilipinas, ang alam ko kay Online Loan Pilipinas, pumupunta pero within Bulacan, pero isolated case yan mga kajani. Hindi ko pa naanuhan talaga na may pumunta sa barangay o sa bahay. Wala ako masyado na, pero isolated. Pero siguro bihira talaga, kaya nga sabi ko isolated. Ngayon, kasama po ba sila sa papasara? Wala pang update sa SEC mga kajani. Kaya kung may mga nagtatanong sa akin dito na kung kasama ba yung mga OLA nila na tinatanong OK Peso, I Peso, L Peso, Pashcash, kung meron na bang, kung kasama ba sa mga nagtatanong sa mga update ko na nakaraan na mga na-revoke, na-raid, na cease and desist. Kung ano lang po yung sinabi ko doon sa video na yun, yun lang po. Ngayon, kung gusto niyo po ng update, hintay din po tayo dahil ako po ay naghihintay lang din po ng mga update galing sa SEC at galing sa government agencies mga kajani. So yun mga kajani, ang unang episode natin ng question and answer every weekend. Tatlong question lang yan, no, mga kajani. Medyo tinitingnan ko lang kung ano yung mas magandang may pabigay advice doon sa ilan-ilan para kung sakaling maghanap dito na lang po sa video, dito na po sa mga ano natin sa vlog para mas paliwanag. Kasi kung sa chat, Ang hirap mag-explain. <laughs> Totoo lang, pati yung ano, kung paano ipapaliwanag, kaya nai-stress ako. Tapos, magbabalik-balik pa yung mga tanong, paulit-ulit yung tanong, napaliwanag ko na, kinabukasan, yun na naman. So, yan mga ka-Johnny, no, ito muna tayo ngayon sa ating unang episode ng Question and Answer ng weekend. Ito po ang inyong lingkod, ka Jhonny ng Jhonny THOR TV, at ito ang Johnny Depp, Usapang Utang, Usapang Ola.